Yan guys, ito na po yung uh, insert pins board natin. Layout pa lang po ito guys kasi hindi pa po ito tapos. Hindi ko muna binutasan kasi matagal guys. At uh, papakita ko lang po sa inyo uh, kung paano ginagawa sa actual ang insert pins sa inyong mga skills test guys. At syempre tuturo ko rin po sa inyo guys kung paano natin ito magawa ng tama na hindi tayo nahuhulugan ng pin. Kasi pag nahulugan po kayo ng pin guys, ay ibig pong sabihin ay hindi po kayo nag-iingat at malaking bawas po yan sa inyong mga score. Okay? Yan mga Lodi, umpisahan po natin yung demo natin sa ating uh, insert pins sa inyong mga skills test. Okay? Uh, marami po kayo mga idol, sabay-sabay, uh, siguro mga lima hanggang sampu, sabay-sabay po kayo nagagawa at bubuo sa inyong board sa mga pins. Okay? Tapos may sixty seconds duration ka po kayo sa inyong mga oras mga idol. Ibig sabihin one minute lang po, kailangan mabuo nyo na ang inyong mga board. Okay? Hindi po kayo pwedeng lalampas sa isang minuto mga idol. Kahit mabagal po kayong maglagay mga idol, uh, kapag hindi po kayo nataranta, hindi po kayo nagmamadali, ay wala pa pong isang minuto, mabubuo nyo na ang inyong mga board. Okay? At dito may basket dito sa harap, dito po nakalagay ang inyong mga pins. Ang sikreto po dito mga idol para magawa niyo po ng mabilis ay siyempre practice kayo ng practice, practice kayo ng practice. At sa inyong mga practice mga idol ay kailangan niyo pong uh, i-practice lahat ng side ng board. Uh, uh, tulad dito, nakapag-practice po kayo ng ganito na nandito yung mga kulay, tapos iikutin niyo po mga idol. I-practice niyo din ang ganitong side, ganito at ganito. Lahat po ng side mga idol para pagdating po sa inyong mga skills test, hindi nyo po kasi alam kung uh, anong side uh, nakalagay ang uh, board ng inyong uh, uh, insert pins. Uh, pag nakaganon, uh, nakapag-practice na po kayo, okay lang. Okay? Kaya isasuggest ko po sa inyo na ikot-ikutin nyo po ang inyong mga board kapag nag-practice po kayo. At siyempre, gumawa po kayo ng sarili ninyong mga board para uh, lagi niyo pong magawa ang pagpa-practice. At kapag nagsimula ng mga idol ay kailangan niyo pong itaas ang ating mga kamay. Wala po kayong suot na gloves kasi hindi po magsusuot ng gloves ang insert pins. At saka yung hang rings mga idol, hindi po nagsusuot ng gloves. Ang magsusuot ng gloves ay ano lang po, yung bolts and nuts. Kasi mahirap kasi hawakan ang uh, rings at saka pin kapag naka-gloves po kayo. Okay? At ngayon nakataas na po ang inyong dalawang kamay para magsimula mga idol. Tapos babanggitin ng Korean o Shijak. Ang ibig sabihin po ay start na po. Kaya yeah, buuhin nyo na ang inyong mga board ng mga pin. Okay? At dapat smooth lang po yung galawan mga idol. Huwag po kayo <laughs> magmadali, huwag po kayong mataranta. Kasi ayaw na ayaw ng mga Koreano na kukuha ng mga Uh, natataranta, madaling mataranta ng mga worker. Okay? Huwag niyo pong ipakita na natataranta po kayo. Smooth lang po mga idol, hindi po kayo lalampas sa sixty seconds. At gaya ng sabi ko po sa inyo, na iwasan niyo pong uh, makahulog ng mga pin kasi malaking bawas po yan sa inyong mga score. Uh, nung panahon namin mga idol, hindi po sa pagmamayabang, sa insert pins ako po yung unang natapos kasi uh, ginawa ko po yung tama, nag-practice ako ng nag-practice, nag-practice ako ng nag-practice. Kaya pagdating noon sa araw ng skills test namin, mabilis ko pong natapos ang insert pins. Wala pa pong thirty segundo tapos na po ako. Ako po yung unang nagtaas ng kamay kasi kailangan nyo pong itaas yung dalawang kamay yung mga idol kapag tapos na po kayo. Signal po yan para uh, ipaalam na tapos na po kayo mga idol. Huwag po ninyong kalimutan yan. Sa ngayon mga idol, hindi ko muna mapakita sa inyo kung paano ako maglagay ng mga pin sa, sa board kasi wala pang butas itong uh, board na ginawa ko mga idol. Saka na lang po. Ang sikreto ko lang po dito ay may sarili akong pattern, may sarili akong paraan paano maglagay. Inuuna ko po yung malaking bilog, tapos maliit na bilog, malaking square, maliit na square. At yan lang po lagi ang uh, sinusunod ko mga idol. Hindi na po ako gumagawa ng ibang pattern. Sa kanyang paraan po ay mabilis po talaga ninyong mapuno ang board sa inyong insert pins. At yan lang po mga idol, sana po ay nakatulong po sa inyo kahit papaano itong vlog na ginawa ko tungkol sa insert pin. Abangan niyo po ang ibang mga vlog na gagawin ko mga idol. Magtanong po kayo at gagawan po natin ng video po yan, vlog po yan, content po yan mga idol.